Sa kapisanan ng mga uh, social media broadcasters.
I'm here to enjoy.
The one and only.
Let's enjoy tonight.
You know what?
Vice Ganda, tinawanan lang ang reklamo ng mga social media broadcaster. Idinaan na lamang sa tawa ni Vice Ganda ang reklamong ipinataw laban sa kanya ng isang grupo na nagpakilalang mga social media broadcaster sa bansa. Sa dinaluhan niyang isang birthday celebration, nahingan ng comment si Vice ni Von Belinario ng T V five tungkol dito. "I'm here to enjoy," ang agad na sagot ni Vice sabay tawa. "Let's enjoy tonight," sabi pa niya. Samantala, matatandaan,
Matinding reklamo na ang isinampa ng isang grupo laban sa magpartner na si Vice Ganda at Ion Perez kaugnay pa rin sa umano'y indecent acts na ginawa nila sa It's Showtime. Pagkatapos ngang magpahayag ng suporta ang Christian Coalition Movement o C C M sa Movie and Television Review and Classification Board or M T R C B sa naging desisyon nitong patawan ng ikalabing dalawang araw na suspension ang It's Showtime, ay may bagong grupo ang kumastigo kina Vice at Ion. Sa official statement mula sa Kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas Incorporated o K S M B P I hinggil sa pagsasampa nila ng reklamo laban kina Vice at Ion. Ito'y may konek pa rin sa pagsubo ng magkarelasyon ng icing gamit ang kanilang daliri sa Isip Bata segment ng It's Showtime noong Hulyo twenty-five. Ilang miyembro ng grupo sa pangunguna ni Attorney Leo Olarte ang nagtungo sa Quezon City Prosecutor's Office nitong Lunes, Setyembre labing isa, para formal na magsampa ng reklamo laban sa dalawang host ng It's Showtime. Ayon sa K S M B P I, kasong paglabag sa Article two oh one and Revised Penal Code na may kinalaman sa Section six ng Article two oh one at sa Republic Act Number one zero one seven five o Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve ang isinampa nila laban kina Ion at Vice. Kamakailan lamang ay nagpahatid ng suporta ang naturang organisasyon sa M T R C B kasabay ng pakikipag-meeting nila kay Chairperson Lala Sotto. Handa raw silang makipagtulungan sa ahensya upang mapigilan at maiwasan ang mga immoral content sa noontime show sa T V. Sa isang post ng K S M B P I, makikita ang mga litrato ng miyembro nito at ni Chair Lala na may caption na "Signing of the Memorandum of Agreement between Spin Media and the Kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas Incorporated at the National Office of M T R C B last August twenty-four, two thousand twenty-three, followed by special meeting with M T R C B Chairperson Lala Sotto discussing the proliferation of immoral contents in some of the noontime T V shows and how we can support M T R C B in raising the public And action to address moral decay in the entertainment industry. Spin Media Now is an official affiliate of K S M B P I. Sa ngayon ay wala pang ang pahayag na inilabas ng couple na si Ion Perez at Vice Ganda tungkol dito.